Hello guys, welcome back muli sa aking channel guys. Uh, magtitipid lang, magbibigay lang po ko ng idea sa mga mabababa ang sahod natin o yung may mga food allowance na three hundred fifty. Okay. Share ko po lang sa inyo kung kaya ba, tama, kasya ba ang three hundred fifty sa isang buwan na food allowance. Okay. Bibigyan po ko po yun ng tip. Para, para po sa akin, hindi ko po nauubos yung three hundred fifty Saudi Riyal. Ang three hundred, kasi po may mga discount dapat tayo. Kung ang iyong food allowance ay three hundred fifty riyal, ang ko sa inyo kung nauubos ninyo, para sa akin hindi ko po nauubos. Kasi may discount tayo dyan. Ito po pinamili ko. Ang aking, ang pinamili ko po ngayon ay nakaraan walang isandaan. Yung nakaraan linggo, yung pagkasahod namin, namili ako, walang isandaan na budget nga sa fifty riyal lang ata na gastos ko doon. Nakaraan. Pangalawang bili ko ngayon, kasi ang teknik ko, ito ang isandaan ko, may sukli pa akong twenty riyal. Ang isandaan ko. May sukli akong twenty riyal. O eighty pesos lang po ang nagastos ko ngayon. Oh. Sabi natin na nakaraan fifty, hindi one, may ano pala ako, wala pang one fifty. Ito po na, sa minamili ko, itong tinapay. Bibigyan po ko po yun ng tip, pakitapos lang po ng video para makakuha kayo ng idea kung pagkano pagkakaasyahin ng ating three hundred fifty, three hundred fifty Saudi Riyal na food allowance sa isang buwan, o mas mababa pa inyong food allowance, o baka may food allowance dyan na two hundred lang, two fifty, ganyan. Siguro naman wala nang bababa sa two hundred ang food allowance natin. Ayan po, ito po pinamili ko, ano lang po ito, two fifty. Ayan po ang presyo niya. Ayan po, kita nyo naman. Ah, wala, wala pang two ninety-four lang. Bali. Ito po. Ito po, dalawang, guys, sabihin ko sa inyo, pag namili po kayo, bawa, pagkasahod nyo, wala pang sales, wala pa yung mga discounted item. Wag po muna kayo mamili. Bumili lang muna kayo ng tamang budget nyo hanggang makapag, ano, uh, mag-sales sila. Kasi ganito yun po. Ako namimili ako sa lagi sa Nesto. Hindi po sponsor ng Nesto Hypermarket ha. Nesto po ako namimili. Sa Nesto Hypermarket ako namimili. Uh, ang ano nila, ang nagbibigay sila ng promo tuwing sa isang week, tuwing Miyerkules po sila nagpapalit ng price. Ayan po. Tapos tuwing katapusan niyan, tuwing malapit na ang sahod, tuwing uh, day of the first week of the, the ng isang buwan, pagpasok na isang buwan, tul tulad ngayon, December six, meron po silang discount. Marami po. Ito po, dito, ito po, isda ko. Ang isda ko po, dalawang kilo to.
Ang pumapatak lang ng four ninety-five, bali five riyal. Guys, hindi sila nagpo-promo nito. Pinakamataas ata ito, sampu. Ngayon lang po sila nag-promo ng five riyal. Minsan po ito, bumababa sila ng maabot ng to mahigit, pero malabo na, dati pa yon. Ngayon wala na. Sa loob ng ilang taon, mula po na nagpo ng pandemic, hindi na po bumaba. Bago mag-pandemic, nakabili pa po ako nito ng two riyal, mahigit to ninety-five ata. Ganyan po. Ngayon wala na po. Pinakamababa sa agad ano nila, uh, four ninety-five. Ito po, dalawang kilo po ito. Ayan po. Ang bali pumapatak lang ito ng tin. Ayan po. Oh. Ayan. Kita nyo naman. Ito po, pumapatak po ito ng five riyal. Ito. four ninety-five, five riyal na rin po ito. Ito po, itong dalawang to. Ito po. Itong dalawa na to, ilang buwan nyo na natin magagamit to. Di ba? Matagal na to. Oh. Itong dalawang to, ano lang to? ten riyal lang po. Kasi four ninety-five lang ang isa nito. Ang isang ganito, four ninety-five. Bali ten piece, ten riyal lang. Yan po ang ano natin. Yan po ang pinamili natin ngayon. Isishare ko po sa inyo, paano kayo pagkakasyahin. Huwag po kayong sasabay sa walang discount na bili. Ito po, sixteen lang po ito. sixteen lang. Ayan. Sa mga nandito sa lahat sa Saudi, pamilyar siguro sa inyo to. Yung nandito sa Saudi Arabia. Ito po. Minsan, minsan po, ngayon lang ulit sila nag-stock. Matagal po silang walang stock nito. Taon ata buwan, nakaraan, yung kasama ko nandito pa. Basta taon ata sila bago ulit nagka-stock nito. Nag-deliver silang maraming stock sila ngayon sa supermarket. Ngayon, nag-deliver sila tambak po. Kasi minsan lang sila magkaroon ng stock nito. Kaya siguro, ang, kasi alam nila December ito dumugin. Kasi dati, nandito pa yung kasama ko, two months, three months, wala na hanggang ngayon. Ayun po. Oh. Minsan lang po sila magkano ito. Kaya bumili ako, sixteen riyal lang po ito. Pumapatak sixteen ninety-five bata, pumapatak seventeen riyal. Yan po. Yan po pinamili. Ito pang bigas po. Ang bigas po naman, ang isang buwan kong bigas, dalawang ganito sa isang buwan. Sa isang buwan. Sa isang buwan po. Ang dalawang ganito, tagpa five kilos, dalawang nabibili ko sa isang buwan. Minsan po, pag hindi umaabot, mga ilang araw po, tatlong araw. Minsan umaabot naman sa, depende po sa inyong ginaganahan ko yung pagkain. Minsan nakakalibre kayo sa pagkain, nag-ano kayo, nakakakain kayo sa labas, ganyan ganon. Ito, sa, sa isang buwan ko talaga, dalawang ganito. Minim, ano ko na talaga yan.
Pag bumili pa ako, umaabot na ng kalahati ng na susunod na isang buwan. Umaabot, pumapatong sa susunod na buwan. Yan po. Dalawa lang po ang akin na ito talaga, pinaka-budget ko. Ayun po. Ano lang ito, twenty-two ninety-five, bali twenty-three na rin. Kasi depende po sa bigas, mayroon twenty, may twenty-five, depende sa bigas ang bibili nyo. Maraming pagpipilian pong klaseng bigas. Kasi pag isang klase ng bigas, nakakasawa din. Pag lagi. Yan po. Yan po ang bigas ko. Yan po. Pero iba-ibang bigas ko. Hindi lang ito kasi yung nakaraan binili ko, iba naman bigas yun. Hahaluin ko lang. Yan po. Tapos may dalawa akong ganito. Oh. Dilata. Oh. Yan po. Ganito po. Ito po yung nabili ko. Ganito po. eighty real lang po ito. O, ilang buwan na to. Baka umabot pa ito sa susunod na ano pa. Baka may matira pa sa susunod na hanggang pagsahod natin. Di ba? Panalo, di ba? Pag mamano lang po kayo, sumabay, tingnan niyo po yung kung kailan po. Ang tip ko lang kasi, ulitin ko ulit, ang tip nila, pag sila nagsisales, every week, every week, every Wednesday. Sa isang linggo, every Wednesday po sila nagpapalit ng mga price. Kasi yan, nakaano na siya sa system nila yan. Di ko alam sa ibang supermarket, ha? Pero sa, dito sa malapit sa Nesto Hypermarket, ano po siya, ganito po yan siyang nag-ano, ayan po, Nesto. Diyan po ako lagi namimili. Diskarte lang po, pag mababa, pag O F W ka po, matututo ka mag, ano, dumiskarte, yan po, oh, Nesto. Ayan. Yan po ang pangalan, dyan ako lagi namimili. Hmm. Kasi, siyempre, kapag hindi ka magtitipid, di mo aanuhin, yung kahit siguro limandaan ng food allowance mo, mauubos yan. Kung di ka marunong dumiskarte. Pero sa akin naman, three hundred fifty, for me ha, pa sa akin po, hindi ko nauubos talaga. Uubusin mo yun, talagang kain ka na luto ko na ng luto. Pero so, as per sa'yo po, kung paano ka magluluto, depende sa'yo. Siyempre, alam naman di ka medyo magtipid, alam mo naman na may pamilya tayo, may umaasa sa atin, kailangan mo din magtipid sa sarili mo. Hindi yung, huwag mo naman sabihin tipid na tipid, hindi yung tipid na natural lang, yung simpleng tipid na kumakain ka ng tatlong beses sa araw, di ba? Kasi O F W ka, hindi pwedeng kahit bili ka lang ng bili, paano matitira naman sa sahod mo kahit three fifty ang ano, mag-allot ka lang sa three hundred fifty sa food allowance mo o magkano ang two fifty, two hundred, doon ka lang magbase. Kung hanggat maaari, kung di talaga kaya, kung di talaga kaya, gawin mo pa rin yung mag-antay ka ng mga sales promo nila, yung mabababa ang price. Doon ka po panalo. Tulad po ngayon, ah, talagang sinikap po magpunta. Kasi minsan, pag tinatamad ako, ah, hindi ako pumupunta. Pero tuwing Biyernes po, pumupunta ko doon.
Sinisilip ko po, sa panahon ngayon, sinisilip ko pag may promo o wala. Pag wala po, konting item ang binibili ko. Pag mayroon po, pag tulad ngayon, medyo dinagdagan ko na. Nagtaka nga ako, nagkaroon po ng ganito. Ganito po, biglaan po ako nakabili nito. Ito. Bigla ko ito nabili, hindi ko ito dapat bibilhin. Nabili ko po bigla. Di ba? Nagulat ako, eh. May ko ng stock. Ito, buwanan, taunan pa nga ito. Oh, na magkaroon sila ng stock ng ganito. Tapos ngayon ito po, nagputi nga ito, may, may ano ko po dito, may idea ko dito. Nung nakita ko po yung nakapila sa cashier, nakita ko na may ganito, nakita ko po ito. Ito, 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 itong tag na ito ba? Di ko nakita, di ko napansin kasi baliwala sa akin to. Binalikan ko po siya. Kasi nakita ko doon sa ibang customer eh, nakapila sa cashier, magbabayad na. Binalikan ko po, kumuha kayo ng dalawa. Yun po, pati po itong isda. Itong isda mo to, pahirapan po pagpila. Bago ka makabili nito ng ganito, pag nag-discounted sila ng murang isda, huwag ka pong umasa na walang pila. Kailangan magtiyaga ka sa pila. Ang tagal po sa pila, ang haba ng pila. Buti, yung pagdating natin doon, mahabang pila kapila na, nakasiksik po tayo. Nung nagkaroon ng bakante, sumiksik po tayo. Pahirapan po, hindi ka po makakabili ng, pag nagkaroon po ng promo sa Nesto Hypermarket, huwag mong asahan na walang tao yan kahit maaga pa yan. Di ko lang alam kung natanghali na ako pumunta doon. Baka siguro natanghali na ako kasi pumunta na po ako doon, ano na eh, uh, alas nuwebe na po pasado. Higit na alas nuwebe na. Siguro maano na kasi ang bukas nila alas otso. Pero kahit na po, kahit alas nuwebe pa lang naman, maaga pa dapat yun. Dapat ang alas diyes ang dami ng tao. Diba? Kasi, kasi yung iba dyan, ala, sinusundan po sa Facebook page kung may promo o wala. Kahit ibang lahi po, karamihan po Indiano, Pakistan po nakapila nito. Lahat po ng lahi ito kumakain. Walang lahi na hindi kumakain dito. Lahat to isda. Kasi ito, hasa-hasa to to, na maliliit. Yan, nakita nyo naman. Indiano, Pakistan, lahat po ng lahi kumakain po nito. Kaya, ang ano, kulang na lang po kami magkapalit-palit ang mukha kanina. Yung hininga nila, naaamoy ko na po. Yun lang po yun. Eh, hirap po, kung hindi ka magtiyaga, hindi ka makakabili. Yun lang po, dapat nakakuha po kayo ng tip. Yung pang anuhin nyo, huwag po tayo sasabay sa pagbili na wala tayong, walang silang promo item. Malaking bagay po yung may discounted item. Malaking bagay po talaga. Kaya kung gusto nyo, gawin nyo po yung ginawa ko. Makakatipid po kayo. Kayo na po ang huhusga kung three hundred fifty po ay kasya ba o mauubos ba. Pag mismo sa akin sa three hundred fifty, Hindi ko po nauubos yan sa three hundred fifty. Kahit kasama pa yung wifi ko, wifi kong bayaran, wala po kami binabayaran ng ilaw. Ang binabayaran po natin, uh, internet connection. Kaso magkano lang naman, thirty-two riyal lang naman. Kaya ang three fifty po ng sahod natin, kasyang-kasya na po yan. Kung kayo po ay mag-a-apply dyan sa Pilipinas, sikapin nyo po na magkaroon kayo ng three hundred fifty Saudi Riyal na food allowance. Enough na po yun sa atin. Hindi na po kayo magtitipid masyado doon. Okay, para sa akin yun. Huwag kayong, pag binigyan kayo ng two hundred, for me, uh, kasya na rin yun. Kung choice, no choice ka. Kung ano, kung yung talagang kayang ibigay ng company, two hundred, wala kang magagawa. Pero kaya mo na rin yun. Titipirin mo na rin yun. Ama, aantay ka na, na rin ng mga promotion, mga discounted item tulad nito. Pero kung three hundred fifty, kung kaya nyo makipag-ano sa employer ninyo na three hundred fifty ang food allowance ibigay sa inyo, kahit medyo mababa ang basic nyo, makiusap kayo sa food allowance. Huwag kayo, kasi ang basic, ang basic na binibigay nila, hindi nila dyan tataasan. Mababa yan. Iba pa kasi alam nila, pag ikaw ay nag-exit, malaki ang benefits na makukuha nila kasi sa basic sila sa lagi makukuha. Pero ngayon po ata, iba ng computation ngayon. Isa-isa ko na rin sa inyo. Kasama na lahat ang buong sahod ata. Kung ano magkano makukuha mo monthly, yun ata nakukuha mo lahat kag food allowance. Di ko alam kung sa panahon ngayon na yun ang uh, kwintada daw sa mga nag-i-exit. Kung halimbawa, sumasahod ka ng two thousand, lahat-lahat na po, malinis. Kasama na lahat yun, nandun na lahat. Yun daw atang computation na ngayon kung ilang taong ka. Yun po ata na ngayon. Di ko lang alam, sir, ha? Sana hindi na magbago. Di ko pa po nagagawa, di pa tayo nag-i-exit. Yung iba po nag-exit na. Ngayon daw, gan, ganyan daw ang computation na. Kung magkano monthly mo, yun daw ang computation. Sana hindi na magbago hanggang mag-exit tayo. Di ba? Sana lang. Kasi di ko pa masabi sa inyo. Nakikita ko bang yung mga balita, marinig sa ibang kasamahan ko, na nag-i-exit yun lang. Kasi di pa natin nagawa, di pa natin nag-i-exit. Kaya hindi pa tayo ninety percent na ganun nga ang alam na, na talagang ganun ang bigayan kasi hindi pa tayo nag-exit. Nangyayari lang naman yan kung nag-i-exit na tayo na totoo nga. Kaya ganun lang po. Kaya na, kung kaya kung bago ka po sa aking channel, eh, paki-like na nga, paki-subscribe para naman medyo tayo makakuha ng mga gandang content. Okay? Thank you for watching.